Okay, uh, good day mga kapakpak. Okay, ngayon po ay nanonood kayo sa The Gladiator Loft Philippines-Arnold T V Vlog. Okay, uh, kakauwi lang natin and uh, ang content natin for today, uh, since uh, malapit na yung ating uh, training. Okay, pihit tayo ng uh, south uh, instead of north kasi medyo nagkahigpitan. Pero yung iba nating mga ibon is uh, ilalaro pa rin natin ng uh, north dahil uh, nakabanded sila ng C S W F P C. Ayan. Uh, yun, makikita nyo dito sa, ano, sa gilid natin yung ating mga ginagamit. So, i-share ko lang sa inyo yung ating mga ginagamit na uh, mga gamot, mga supplement uh, para mapanatili nga maganda yung kondisyon ng ating mga ibon. Okay, sa patuka, okay, uh, two times, uh, two times a week tayong nagbibigay. Uh, meron tayong uh, Picotrim, meron tayong moringa, moringa powder. Ayan, combination ng uh, two herbs to. Meron tayong nilagay dito na isang herbs na okay, kailangan din ng ating ibon. Bukod sa moringa or malunggay. Then meron tayong pink mineral. Okay, yung uh, three combination na yan, isa mahalaga sa ibon para sa buto nila at saka yung sa vitality nila sa paglipad. Then uh, yung uh, kailangan nilang mga uh, vitamina is makukuha nila. Okay, ang mga ibon natin is uh, hindi nakakagala dito, dito sa lapag. So, so paminsan-minsan kapag dumarating sila galing sa karera, minsan nalapag sila dito. Or pag yung uh, sa training yan, nalapag sila dito. Kaya nakakakuha, nakakakuha sila ng mga mineral. Pero uh, since lagi lang talaga silang ano, uh, nasa loob, kaya gumagamit tayo ng mga ganitong mga uh, supplement para ma-replenish natin yung mga kailangan nila na mga vitamina. Ayan. Then, ang ginagawa natin is uh, naghahalo lang tayo nito. Hinahalo natin sa patuka, then uh, kinakalog natin. Ito yung ating naihalo na kanina. Ayan. Yan ang magiging itsura niya. So, nung nakaraan gumagamit ako ng binder pero dahil napaka-messy, then uh, nagdudumi yung ating lagayan. So, ang, gina ang ginawa ko is naglagay na lang tayo ng powder, then kinalog ko siya. Then, yung naging result is ayan, nagmix naman siya ng maayos. Ayan. Then, hindi na natin tinatanggal dyan. So, pagka ubos nila dito, may matitirang konti, yun, sinasama pa rin natin sa susunod na pakain hanggang sa mawala yun. Okay, two times tayong gumaga gumagawa niyan. Ayan, nagmi-mix. Then, papa, ipapakain natin sa, sa kanila ngayon is uh, yung mix na. Then, meron din tayo mga uh, herbal. Ayan, oregano. Ayan, nagpapatubo tayo ng oregano. Ayan, uh, sa kanilang uh, uh, respiratory naman para malinis yung baga nila. Pero, pagka nagbibigay tayo ng uh, ganitong supplement, hindi tayo nagbibigay ng uh, oregano. Dahil ang oregano is uh, serve as uh, pang-flushing din. So, mapa-flush niya, uh, useless din yung pagbibigay natin ng mga supplement dahil mapa-flush lang ng ano ng moringa na, ng ano ng oregano natin. So, hinihiwalay natin yung pagbibigay ng uh, oregano. So, may time tayo na nag uh, gumagamit ng ano, uh, ganito, uh, tatlong uh, supplement na to, uh, hinahalo natin sa patuka, pero hindi tayo nagbibigay nun. So, hiwalay siya ng araw.
Uh, meron din tayong uh, nakahandang dextrose. So, ang pag ang ibon ay stress, kailangan nila ng uh, dextrose para maiwasan yung uh, pagkakaroon ng uh, sakit. So, uh, ginagamit natin ito sa pag, pagdating ng ibon galing sa karera. Ayan, binibigyan natin sila. Pahinga ng konti. Then, inom sila ng uh, dextrose. Then, kapag ka umulan at uh, kahit uh, pag uh, sobrang init, so nagbibigay tayo sa painom nito para ma-relax sila at mawala yung stress. Ayan, ito yung gamit nito. Maraming gamit itong dextrose para maiwasan yung pagkakasakit nila. Kaya sa ibon na natin, uh, bibihira yung ano, mga nagkakasakit. Then kung halimbawa man na may uh, meron tayong uh, sumama yung pakiramdam sa obserbasyon natin ay medyo mahina sila, inihiwalay kagad natin. Pero okay, so far wala naman tayong ano, wala tayong ibon na uh, nagkakasakit. Kahit dun sa pagdating sa karera, bibihira yung uh, tinatamaan ng sakit during the race. Nawawala lang yung ibon natin kapag uh, yung, yung disgrasya nga. Tulad ni seven eight four, yung sabog yung Bucci ng pagdating. Ayan. Ayan, uh, ayun. Kaya uh, napapanatili natin yung vitality ng ating ibon sa race. Then, uh, pagka malayo na, okay, uh, pahapyaw dun sa pagdating naman sa pag lumalayo na yung karera, uh, gumagamit tayo ng champion. Ayan. Uh, para sa pabaon. Okay, subok na natin to. Okay, not sponsored ah. Uh, gamit natin to kay Sibaten. Then gamit din natin sa nakaraang South. So nakita nakita naman natin na maganda yung uh, tama sa kanila ng uh, champion. Pero syempre, dapat uh, tama yung ano yung paggamit mo kasi pag yung na-overdose ang ibon, talagang hindi na siya lilipad ng maganda. Then pag ang ibon natin is uh, umuwi ng patang-pata at uh, medyo masama yung lagay nila. Okay, uh, kita naman ng ano ng mga mga uh, ibang fancier dyan na naglalaro na. Minsan pag ang ibon natin ay umuwi na lugmok talaga, so kailangan natin ng B W. So two uh, two tablet talaga yung ano. Okay, two pills yung binibigay natin para sa fast uh, fast recovery nila. Then yung victory naman natin, nagbibigay tayo nito. Okay, uh, one day, one day before the loading. Okay, para mapanatili yung kanilang uh, digestion. Okay, maganda yung panunaw nila. So pag maganda ang panunaw ng mga ibon is uh, mas ma-absorb nila ng maganda yung nutrients ng pagkain at matutunaw nila ng husto. Ayan. Ito naman yung uh, okay, uh, protection ng ating ibon uh, pagdating sa digestion. Ayan, ito yung ating mga uh, pangunahing gamit sa karera. At uh, subok na natin. Okay, tara, uh, magpapakain na tayo. Okay, uh, nakapag uh, buy na rin tayo ng moringa, ng uh, pink mineral, at ng uh, Pico tree. Ayan. Ayun, at uh, ang mga ibon natin, kung makikita nyo, ayan, nagwawala na. Hmm, naghihintay na sa atin. Ayan. Titignan natin ngayon yung attitude nila sa pagkain. Yung mga ibon ko is uh, taka lang ang uh, pagkain nila. So meron talaga tayong takalan.
Okay, ang kain ng isang ibon natin ay isang ganito. Meron tayong uh, takalan. Ayan. Ever since, ito yung gamit na natin na takalan ng uh, pagkain nila. Okay, sa isang uh, ibon, sa isang ibon, isang ganito. Uh, isang ganito naman, uh, ito yung gamit natin na takalan, dikdik. Uh, isang ganito is katumbas ay pitong takal nito. So, bilang, uh, bilang naman natin sila. So, kung ilan sila, okay, ginagamitan natin ito para hindi sosobra yung kanilang pagkain. Uh, masama naman kasi yung i-overfeed natin yung uh, mga ibon natin. Dapat tam tamang taka lang. Ayan. Bawal ding uh, tumaba ang ibon, uh, magkaroon ng sapola, kasi hindi talaga sila lilipad ng uh, maganda. So dapat ang katawan nila is uh, buong buo, okay, bilog na bilog, tapos magaan. Ayan. Yun yung uh, tinatarget natin lagi. So sa lahat ng mga nagpupunta dito, uh, nagsasample ako ng, uh, nagra-random tayo ng mga ibon, pinapahawakan natin sa, sa kanila. Okay, uh, iisa na lang ano, uh, uh, observation. Uh, malaki, bilog, at magaan. Ayun. Yun yung sikreto natin na hindi na sikreto ngayon dahil sinabi ko na at sineshare ko sa ating mga ibang mag-iibon. So tayo ay newbie fancier pa lang, pero ayun, medyo systematic yung ating pag-aalaga ng ibon. Kaya kahit tayo ay newbie, nakakasabay tayo dun sa mga ibang mga magagaling din sa na mag-iibon. Ayan. Okay, tara, magpakain na tayo. Outlook natin is twenty-eight. Dito sa, sa kabila ay nasa thirty. Ayan. So ang ibibigay natin sa kanila is okay, apat nito. Uh, apat nito. Okay, apat doon sa kabila. Ayan, ganadong-ganado sila kumain. Mura. Mga patay gutom.
Ayan. Walang mahina kumain sa kanila. Talagang, ayan. Ito yung ating African Black Eagle. Ayan, ganyan ang kinalabasan. Beaverman, African Black Eagle. Huwag mong palakarin. Ano ito, boss? Grabe, oh. Hmm. Side dyan, pati yung mga debris ng picotrin, ng moringa, ayan. Sinaside nila, oh. Ng uh, dextrose powder dito sa ating uh, feeding. Na mahirap magpakain dahil meron tayong ginawang ganito. Pinapasok lang natin yung ating patukaan. Then pag magpapainom naman is madali rin. Ayan. So napaka-accessible no ating loft para magpakain ng ibon. Uh, pasilip natin dito sa ating uh, ibunan, uh, pasilip sa ating uh, ginagawang uh, activities. Okay, pagpapakain sa mga ibon at mga ginag uh, ginagamit na supplement, okay, pagdating ng karera. Uh, yun yung ginagawa natin, paulit-ulit lang. Okay, para yung vitality ng uh, ibon natin is mataas. Then hindi sila basta-basta mawawala sa laban. Ayan. Dapat kasi ang mga ibon natin bago lumaban is condition, uh, condition. Okay, ang pagkukondisyon natin is uh, simula ng pagkainakay at paghango natin sa ating uh, breeder cage. Ayan, dapat ang, ang hipo ng ibon is uh, matigas na agad at uh, hindi yung malambot. Ayan, kailangan buong buo na kagad yung uh, katawan nila. Then, ayun, hanggang sa pagtitraining natin, kailangan hindi sila magkakasakit. Yun yung pinaka uh, key para sa success. Although hindi pa tayo uh, nagcha-champion, talaga, hindi pa tayo nakakatikim na first overall champion. Pero tingin ko sa ginagawa natin, okay, tutuloy-tuloy lang natin to. Dahil malaki yung chance natin na makuha yon sa mga darating na race. Okay? Uh, dire-diretso lang yung ating gagawin at pangangarap para maging ano, mag, makamit natin yung champion. Yan naman, yan naman yung ating uh, goal talaga, lahat ng mag-ibon. Ayan. And ayun, welcome sa The Gladiator Loft.
Pa, ano siya, pa, pa, pa. Pagka na, pagka na mali ang tawid dito, dito ang bagsak ng mga yan.
Sa gilid dagat.
Dito ko yung mapa eh. Talagang ano, dito ako malapit ang tawiran, eh, pakaliwa eh.
Good luck sa Team Broken Soil.
Sabi na nga, eh, nagkakaroon ng tao eh. Sumabit ako. Ang kulay na, napakang lugar na ano. Parang may ibon na ano eh, no?
Yan yung may camera yan.
Parang, parang nasa ano dito. Hindi yung mga yung mga ano, sa, oh. Mamaya send ko yung ano. Oh, mamaya nakuha ko na yung ano. In-screenshot ko na. Hindi na, mag-research pa ako.
In limbo, nothing works in my head. Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of.